Okay, good morning mga kabikers. Luto na naman tayo mga kabikers. Ayan na, malalaki na ang aking tinapay mga kabikers. Oh. Yun, good morning sa inyong lahat dyan. Sa lahat na nagluluto at paluto pa lang, kagaya ko yan. Oh. Hmm, ang lalaki na. Shout out sa inyo lahat dyan mga kabikers. Sa lahat ng mga panadero at panadera dyan. Saan man sulok na mundo. Ayan oh. Yan. Ang laki na oh, mga kabikers. Oh. Yun. Oh. Uh, nakagulat naman yun. Oh, yan na ang aking tinapay. Malalaki na. Magluluto na tayo ngayon mga kabikers ko. Magluluto na tayo. Luluto na ang inyong lingkod, ang inyong panadirong <clears throat> panadiro. Ayan na yun. Ang inyong panadiro, panadiro. Okay, yan na mga kabikers. Oh. Shout out sa inyong lahat dyan, saan man sulok na mundo, na may panadiro at panadira. Yan. Umpisa na tayo mga kabikers. Luto-luto. Good morning, good morning. Bangon, bangon, bangon. Yan, magluluto tayo. Sasalang na tayo. Hmm? Ayan o, mga kabikers, oh, lalaki na. Oh. Eh, eh. Okay mga kabikers ko. Okay, yan na. Nakasalang na tayo. Okay mga kabikers. Okay, bye-bye muna mga kabikers. Hanggang dyan lang, hanggang dyan lang muna tayo mga kabikers. Mamaya naman, magbabalik si kabikers.